Hello mga kalalabs! Look at this. Ang daming tao. Say hi! Starting point tayo mga kalalabs. Magpagas muna tayo on the way going sa family outing. Igala natin ang mga matatanda, charot. <laughs> Ayan, isang batalyon din kaming pumunta doon sa beaching with my parents.
Hello.
Siyempre, dadalhin natin yan sila pa para makagala din. Dahil minsan hindi naman sila makasama sa amin. Ngayon ay pinagplanuhan at ayun, magsama-sama papunta kami doon sa isang town ng Bantayan na may maraming mga beaches. So, doon tayo mag-bonding. Family outing to namin mga kalalabs. Dahil nakauwi at ganyan naman talaga sa ating probinsya. Magsama-sama tayo paminsan-minsan. Ay, masayang masaya talaga kapag makabakasyon tayo sa ating hometown dahil alam na natin, iba talaga ang sa ating probinsya na maka-outing at makasama ang ating mga family, parents, siblings, cousins. At ayun mga kalalabs, nag-antay po kami sa iba naming mga kasama para papunta kami doon sa beach na ating pupuntahan. Ayan.
Ay!
I'm riding with my motorcycle, aking mga cousins, kapatid.
Ang kuya man mag-drive. Babae man mag-drive.
Ayan. Ang iba naman nandun sa van. So mga kalalabs, ang mga maliliit naming mga kasama ay nandoon.
Wa! Di na pa isda. Ay, alina man daw.
Ay. Yan. Iikot natin dito sa si hi! Hi! Hi!
Tiga ako man damaliyog ako. Nahubog mo ganin.
Wala ka to pag yadagong.
Bisita anay kay.
Ha, si Kapukoy, nagsugod Ako man.
Papila ko bi. Ali mi kay.
Ang daming tao sa beaching.
I don't know.
See,
You, you don't know what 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 is what beach is this?
Ay ga, picture na kami gang.
see hi!
Hello. <laughs>
Hello! I'm here to unique. <laughs>
Ang daming tao, grabe. Ayan ang sunset.
Ate Corte!
Uy, nada ko na kada kami na okay para kami eh, eh pakwan dito sa hapon nga mga siwang.
Lakad na, pangaligo na kami
Ang pukoy-pukoy!
Oo, nisutoy lang gid siya kato. Kas tanaw na siya.
Hain ka naman mukadto, koy?
Ato, pisita. Pisita ang
Hi, si Kapukoy! Tamo sutoy man lang.
Ma, pako ka na lang chinilas.
Ayaw ba siya? Na. Daya, namo bro.
Walang adlaw.
Ano ang adlaw?
Uy, ay, pag selfie, mag picture picture lang kami.
Ta, kusog man gani ngay ano?
Pwede makunik. Free may free wifi man.
Kusog man gani ngay ano? Hmm. B B M ang iya man ni B B M. Patog atong kuan akon. Wa man gay lago.
Si hi! <laughs> Si hi, Ganggang! <laughs>
Kusog ge ara mo cellphone ge.
At so ayan mga kalalabs, ang ganda talaga ng tanawin bago tayo mag-swimming dito sa isang beach ng Bantayan Island, ah, Santa Fe pala. Thank you for watching.